Sinundo ko na yung dati kong kinakayog sa puwit.
Okay na ina mo.
Yung dati lagi pahipo-hipo sa titi. Ate nyo guys, oh, padukot-dukot na naman, oh. Oh.
May titi ka ba dito?
Ito ngayon guys, at may susunduin tayo ngayon sa Johnson. Bisita ko galing Santa Rosa. Ay, <clears throat> mangangamusta yata. So ngayon nandiyan na doon sa Johnson. Bigla ang punta. Pupuntahan natin ngayon at ating susunduin. At magpapatid pa ata ng Barangay Sumukab. <clears throat> Makikisiyar daw mga pre. Ang mga idol. Nagpapasundo, tayong-tay na daw. Sa ating susunduin ng mga idol. So let's go! Papunta tayo ngayon sa Barangay Duhat. Nandun daw siya sa Johnson. Ayan mga idol. Ahoo! Yahoo! Shout out sa'yo, Boss Raul. Ayan. Susunduin nga pala natin eh si Raul. Raulo. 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 Nasaan kaya siya dito? Puta kaya dulas mo ah. Hindi kita makita. Kalasi sanay na sanay ka ah. Ah, kalasi sanay ka magtatatago ah.
Dito kita inaabangan eh.
Pre, eh baba mo muna yan pre.
Ano?
Pre, maganit yan. Walang nagsasasakay dyan eh.
Ang ina tigas. Eh, angkasan mo.
<laughs> Ah, wala. Asawa ko lang nakakas dyan eh.
Kaya kinakalawang. Nagbablog ka. Kasama mo doon sa inyo?
Wala ko. Nakita mo ba tatay?
Oo, oh, kada lang. Ang ganda ng motor ah.
Secondan lang eh, pero ano?
Maangas ah.
Mga set up na nga eh. Ayan guys, sinundo ko na yung dati kong kinakayog sa puwit.
Okay na ina mo.
<laughs> So, yung dati lagi pahipo-hipo sa titi.
Gago.
Dati bakla to eh. Di ko alam kung ba't naging lalaki to eh. Ate nyo guys, oh, padukot-dukot na naman, oh. Oh. <laughs>
May titi ka ba dito?
Pahipo-hipo na naman. Dalawa bakla na naman. Eh, hindi ka abot niya. Pre, tayo ka na pre.
Ang ina, naka-video pa rin yung puta.
Papakulo lang ang tubig. Para ka tayo mami may babanlawin. Yeah. <laughs>
Ang ina mo. Chat mo.
Tangina mo pre, pantao yan pre. <laughs> Ano ba? Ba't ano?
Ang ina mo.
Ay ngayon guys, syempre pagbisita pinagkakape natin na. Kakape muna kami. Ayun. At pagkakapehin natin ang hampas lupa.
Sabi ko dito.
Pre, huwag ka muna maghuhubo, putang. <laughs> Pre, higop ko ba? Baka basat pang puwit eh. <laughs>
Ang ina mo.
Ah, harap nga to kung malalim. Kung malalim.
Ah!
Ka na, pre. Pre ka na, pre.
Oo, pre.
Ayop ka, pagkatapos mo magparakas, uuwian mo ako. <laughs> Ayop ka. Pre, talaga bang buo na ang loob mo? Buo na ang desisyon mo, alis ka na, pre.
Alam mo, susunduin ko lang anak ko, pre.
Pagkatapos mong gamitin ang aking katawan, ganyan na ganyan na lamang.
Gago ka ba?
Ha? Pagkatapos mo pagsawa, sarap na sarap kang hayop ka, alisan mo ako.
Ginagawa mo akong bading ah. Hi guys, nandito po kami ngayon sa bahay ni na Bito. Nakikisawsaw po ako sa vlog niya. Ito na po at sasakay ako.
Ay, galing Santa Rosa, nakita eh. Yan guys, galing Santa Rosa, nakita eh. Umuwi lang nakabinti para makita yung putang ina. Ihahatid ko na ulit, nakita lamang dito para ano. Kala ko dadalawin ako eh.
Galaw ka.
Puta, nakitae ka lang ah. <laughs> Ah, mahal-mahal tubig, di kitay ka. Mas mahal pa yung pamasahe mo eh. Galing guys, Santa Rosa. Umuwi ng Cavinti para makitae.
Hey guys, sinundo ko yung ano ko, bunsong anak ko.
Hindi, nakitae ko. Sinundo ka pa.
<laughs>
Wala akong sinusundo. Ayan guys, maulan dito sa amin, bayan. Ah, yeah.
Yun. Andito na po guys ang aking susunduin. Hello. <laughs> Ah, pre. Nakita yung ako doon kila Bito. Ang sakit.
So ngayon mga idol, kaya na napauwi dito sa totoo lang, yung totoo lang ay para sunduin yung kanyang anak na bunso.